Naging matagumpay ang serye ng Focused Military Operations ng 4ID matapos sumuko ang tatlong CPP-NPA terrorists at nasamsam ang 9 na baril noong Agosto 14 sa Caraga at Northern Mindanao Region. Kinilala ni Captain Nino Benjamin, ang Civil Military Operations Officer ng 402nd Infantry Brigade, ang tatlong sumuko na sina Jaime Mapinsahan Mansaliuhan o alias Wave, isang political officers, at Holano Baja Ramos o alias Luis, na parehong miyembro ng Platoon 2 Sub-Regional de Gravedad, Sagay Sub-Regional Committee 3 ng Communist Terrorist Group. Bit-bit nila ang isang M16 rifle at isang AK-47 rifle sa kanilang pagsuko sa 23rd Infantry Battalion na nakabase sa Buena Vista, Agusan del Norte. Samantala, sumuko rin sa 58th Infantry Battalion sa Claveria, Misamis Oriental si Jolly Kapitan alias Annalyn. Isinalaysay pa ng mga ito na gumuguho na ang kanilang organisasyon at liderato matapos mamatay si Dionisio Micabalo, ang kinilalang Regional Secretary ng NCMRC. Hindi na rin anya nila matiis ang kahirapan dulot ng walang humpay na operasyon ng mga kasundaluhan sa kabundukan.
Sa kasalukuyan, ang mga ahensya ng gobyerno, kaagapay ang 4ID, sa ilalim ng gabay ng Task Force ELCAC, ay patuloy na nagtutulungan upang tiyakin na magkaroon ng oportunidad para sa magandang kinabukasan ng mga sumukong rebelde kasama na ang mga lugar na apektado ng sumukuan.
Kaugnay nito, isa pang dating CNT na si Marjoni M. Abion o mas kilalang Boyong, dating team leader ng Platoon Huawei SRC-5, NCMRC na unang sumuko noong Hulyo 1 sa 23rd IB, ang nagsiwalat ng pinagtataguan ng kanilang mga baril sa bulubunduking bahagi ng Pangantukan, Bukidnon. Dito ay nasamsam ng mga tropa ang anim na high-powered firearms na kinabibilangan ng apat na M16A1 rifles, isang M563 rifle, isang grenade launcher at isang anti-personnel mine. Ikinagagalak ni Brigadier General Adonis Ariel Oreo, commander ng 402nd Infantry Brigade, ang pagbabalik loob ng mga naturang CNT at bukas palad silang tinatanggap ng gobyerno at komunidad. Ito anya ang pinakamagandang desisyon na nagawa nila. Dagdag pa ni Brigadier General Oreo na patunay lamang ito na humihina na ang Communist Terrorist Group sa Caraga at Northern Mindanao. Dagdag pa rito, muling nanawagan si Major General Jose Maria R. Cuerpo II, Commander ng 4ID, sa mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Group na sumuko at yakapin ang mapayapang pamumuhay kasama ang kani-kanilang pamilya nang sa gayon ay mas uunlad pa ang pamayanan at mananatili ang katahimikan sa kanilang komunidad.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Jai Hapas, 4ID News.